Hello guys, alright, kumusta kayo? Dito kami sa travel namin sa ating Lakwatsa. Nandito tayo ngayon sa isang bayan ng Pangasinan na para bagang pag nakita ninyo, nasa Aurora rin lang kayo. So, shoutout natin yung mga apelyido. Ano, mag-isip kayo ng bayan sa Pangasinan na karaniwang apelyido sa Baler at San Luis, Aurora. So, alam niyo na. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan na. I love Sison Pangasinan. So, nasa Sison na tayo. Siguro taga rito. Dito galing ang mga Sison. Ayan, ewan natin. Pero, kapa, katunog o kapangalan, kaparehas ng pangalan ng Sison Pangasinan ang mga pamilya, ilang pamilya sa atin sa Aurora, lalo na sa San Luis at sa Baler. So, shout out sa mga Sison family. I-comment nyo, itag nyo yung mga kapamilya nyo na mga apelyido ay Sison. So, nandito tayo sa Sison Pangasinan. Ayan. Pangasinan tayo. May turista, oh, may turista. Ayan, oh. <laughs> Ayan. So, Sison Pangasinan na to. Ito ang huling bayan bago mag-La Union. Ayan, Rosario, uh, Rosario La Union na kasunod nito. So, dito muna tayo. Huling bayan ng Pangasinan. Then, may boundary to uh, sa Rosario. At uh, yun ay uh, sa La Union na. So, ito lang ang ating ano, update sa ating paglalakwatsa sa araw na to. So, dito na tayo. Ayan ang update ng ating lakwatsa sa araw na to. Andito na tayo sa Sison Pangasinan. Alright, let's go. Let's go, let's go. Bakit kaya huminto yung truck ko? Bigla huminto yung truck ko. Bigla siyang tumabi. Nagulat ako sa busina niya. Alright, so okay lang siguro yun. Let's go! Travel tayo Baguio. Going to Baguio na yan.